Magandang buhay everyone! Nandito na naman tayo upang mag-vlog. Nako naman yarn, i-flex ko ngayon ang aking lola. Ayan guys, kung nakikita nyo, nagkakayod siya ng niyog. Ayan no. Hindi po siya yung niyog na normal na niyog. Ah. Panglahok po yan dun sa balisungsong na gagawin namin. Yan. Diba? Tawag po dyan sa Bicol ay lukadun. Parang siyang uh, yung malalambot na niyog ba. Ayan, tingnan nyo naman guys. So, mag uh, turn, turning eighty-four na si nanay, pero 'di ba malakas pa rin siya, 'di ba?
Pahinga, pahinga. At pagod na.
Napakasipag naman talaga ng aking lola eh. Diyan talaga ako nagmana ng aking kasipagan. <laughs> Hi, charing. Ayan, tingnan nyo guys, oh, grabe, ang liksi-liksi pa ng aking nanay. Kaya naman talagang love na love ko yung aking nanay na yan. Hindi ko yan pagpapalit kahit kanino man, syempre. Ayan nga palang gagawin namin ay babaunin namin sa beach. Yan yung balisungsong na gagawin namin. Um, hindi ko na siya tinulungan dyan guys kasi sabi niya kayang-kaya niya naman daw eh. <laughs>